Hayaan ang Diyos na ipaglaban ang iyong mga laban. Heavenly Father, God Almighty, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at papuri. Itinataas ko ang iyong pangalan sa itaas ng lahat. Ikaw ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas, ang lumikha ng langit at lupa. Ang iyong karunungan ay walang hanggan. Ang iyong kapangyarihan ay walang kapares, at ang iyong pag-ibig ay walang hangganan. Lord, pinupuri kita sa iyong katapatan at sa iyong makapangyarihang kamay na lumalaban sa aking mga laban. Ikaw ang Diyos na naghahati sa pulang dagat, na nagpa- nagpabagsak sa pader ng Jericho at nagpakalma sa nagngangalit na bagyo. Sa iyong harapan, tumakas ang mga kaaway at gumalaw ang mga bundok. Ikaw ang aking tagapagtanggol, aking kalasag at aking matibay na muog. Ako'y namamangha sa iyong kamahalan at sa iyong pinakamataas na kapangyarihan sa lahat ng nilikha. Salamat sa pagiging mandirigma ko. Lumalaban para sa akin kapag ako ay mahina at iniligtas ako sa bawat patibong ng kaaway. Dinadakila ko ang iyong banal na pangalan sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat sa lahat ng papuri, karangalan at kaluwalhatian. Lord, nagpapasalamat ako sa iyong katapatan at sa iyong kabutihan at pagpapala sa aking buhay. Salamat sa kalooban ng kaligtasan sa pamamagitan ng iyong anak, si Jesucristo, at sa iyong pangako ng buhay na walang hanggan. Mahabaging Ama, humihingi ako ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan, sa isip man, sa salita o sa gawa. Linisin mo ako sa lahat ng kalikuan at baguhin mo ang isang matuwid na espiritu sa loob ko. Inilalabas ko ang anumang hindi pagpapatawad na maaaring pinanghahawakan ko laban sa iba dahil pinatawad mo ako.
Ama, ako'y humaharap sa iyo ngayon na isinusuko ang aking mga laban sa iyong makapangyarihang mga kamay. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong sinubukan kong ipaglaban ang aking mga laban ng mag-isa. Salamat sa pagtulong sa akin na maunawaan na kailangan kita upang ipaglaban ako. Nagtitiwala ako sa iyong kapangyarihan, sa iyong karunungan at sa iyong pagmamahal na gagabay sa, a, gagabay sa akin sa bawat pagsubok na aking kinakaharap. Bigyan mo ako ng lakas na bitawan ang sarili kong pagsisikap at umasa ng buo sa iyo. In the name of Jesus, sinasaway ko ang bawat pag-atake ng kaaway laban sa aking buhay. Tinatali ko ang bawat pwersa ng kadiliman na naghahangad na magnakaw, pumatay at manira, at ipinapahayag ko na wala silang kapangyarihan sa akin. Lord, pinagdarasal ko ang iyong proteksyon sa aking isip, katawan at espiritu. Ingatan mo ako sa bawat sandata na ginawa laban sa akin at ipagkaloob mo sa akin ang iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Ipinapahayag ko ang kagalingan sa bawat bahagi ng aking buhay na naapektuhan ng mga laban na aking hinarap. Lord, ibalik mo ang aking kagalakan, ang aking pag-asa, at ang aking pananampalataya. Baguhin mo ang aking lakas at bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang bawat araw ng may pagtitiwala sa iyo. Dinadalangin ko ang iyong mga pagpapala ay maabutan ako para, para sa iyong pabor na palibutan ako at para sa iyong pag-ibig na mapuno ako. Lord, tinataas ko sa iyo ang aking mga mahal sa buhay ngayon. Dalangin ko na ipaglaban mo ang kanilang mga laban tulad ng pakikipaglaban mo para sa akin. Hinihiling ko na protektahan mo sila, gabayan sila at pagpalain sila sa bawat lugar ng kanilang buhay. Naway maranasan din nila ang kapayapaan at tagumpay na dulot ng pagtitiwala sa iyo.
Lord, habang binibigkas ko ang panalangin ito kasama ang lahat ng nakikinig, nagpapasalamat ako sa bawat pusong nagbubukas sa harapan mo ngayon. Nagkakasundo kami habang nananalangin para sa isa't isa. Batid na kung saan ang dalawa o higit pa ay nagtitipon sa iyong pangalan, naroroon ka sa amin. Ipinahayag, na, ipinahayag natin ang tagumpay sa bawat laban na ating kinakaharap. At inaangkin namin ang pagpapagaling at pagpapanumbalik na iyong ipinangako. Punuin mo kami ng iyong banal na Espiritu, Lord, at bigyan kami ng kapangyarihan upang mamuhay ng mga buhay na nagdadala ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Nagpapasalamat kami sa iyo, sa iyong kabutihan, sa iyong awa, at sa iyong walang humpay na pag-ibig. Nagtitiwala kami sa iyong plano para sa aming buhay. Batid na ginawa mo ang lahat ng bagay ng sama-sama para sa aming ikabubuti. Bigyan mo kami ng lakas na lumakad sa pagsunod sa iyong kalooban at pananampalataya na magtiwala sa iyo sa bawat sitwasyon. Mangyari nawa ang iyong kalooban sa lupa at sa aming buhay gaya ng sa langit. Dinadakila namin ang iyong banal na pangalan at ipinahayag ang iyong kaluwalhatian sa gitna ng mga bansa, sapagkat sa iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman. Thank you, Lord, sa pagdinig at pagsagot sa aking panalangin. In the mighty name of Jesus I pray. Amen.